Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito na ang inaabangang Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. May 19, Friday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. May magandang ideas, opportunity star. Mahirap pagsabihan ang taong ayaw naman magbago o makinig sa mga payo mo. May isang kaibigan na makakatampuhan. Peach at 14 sa Rat. Ox naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayon. May good idea star na sa chart. Ipagsabi ang ideas na to sa ka-business partner mo para pagtulungan nyo. Orange at 19 na swerte sa chart. Tiger naman tayo, masamang balita ang posible makuha. Sa bawat problema, may tamang solusyon. Iwasan ang stress at overthinking. Nakaka-stress, nakakatanda yan. Red at 1 ang swerte sa chart. Sa rabbit naman tayo, third party ay masisira ang trust at relasyon nyo sa isa't isa. Ngunit, matutong magpatawad kung deserve naman niya ito. Purple at 18 ang swerte sa chart. Sa dragon naman tayo, may love life. Sa pagdating sa love life, iwasan ang third party din ha. May matandang lalaki ang tutulong sa bawat problema. Pagdating naman sa isang kamag-anak na sa ibang bansa na magbibigay ng financial support para mapag-start ka ng negosyo. Pink at 2 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, pagdating sa nakakausap today, huwag magpaloko at sigurado totoo ang nakakausap mo, lalo pa pag hindi mo siya lubusang nakakilala pa, dahil posible siya ay may masamang balak sa'yo. White at 6 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, iwasan na ang pag-construct ng bahay sa araw na ito. Ipa-feng shui mo niyan kay Master Hanz Cua. Iwasan also ang masasakit na salita na posibleng makasakit ka ng damdamin ng ibang tao. Huwag basta magbitiw ng salita, lalo pa kung galit ka o emotional ka. Gray at 10 ang swerte sa chart. Sa GOAT naman tayo, conflict day to day, walang magandang output na sa chart mo. Hindi mo magagawa ng maayos ang trabaho dahil sa daming iniisip at gustong gawin. Brown at 12 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, sundin ang sinasabi ng mga natatanda dahil siya ay naranasan niya at pinagdaanan niya yan dati. Silver at 8 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, pagdating sa pamilya at mga katrabaho, sila ang palaging nakasuporta sa'yo. Pagdating naman sa expenses, sa posible mag-away kayo ni sweetheart dahil sa pera. Gold at 19 na swerte sa chart. Dog naman tayo, may travel star sa chart, posibleng may close contract signing mamaya. May happy star naman sa family. Huwag matakot na magsabi ng tunay na pinagdadaanan mong problema. Mag-iingat sa ulan at hanggang maaari, magstay at home ka lang. Red at 4 ang swerte sa chart. Year of the Pig naman tayo, hindi mo masisisi ang sarili hanggang masaya kasi ginagawa mo, ipagpatuloy mo lang ang gusto mo. May magandang balitang makukuha mamaya. Yellow at 11 ang swerte sa Year of the Pig. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HanzUerte sa Abante.